And Madonna has admitted she loved your style and frankly copied you.
Well, yeah.
Normal na sa mundo ng musika ang pagkakaroon ng rivals. May mga banda o music artist na nagkakaroon ng kaalitan o madalas naman ay pilit lang na ginagawan ng istorya, pinagkukumpara at tila ba gustong pagsabungin lagi ng press o media, tulad na lang ng rivalry sa pagitan ng The Beatles at The Rolling Stone, Michael Jackson at Prince, Bon Jovi at Guns N' Roses, Metallica at Megadeth at iba pa. Pero dahil sa mga huli nating video, mas naging interesado ako sa kwento ng rivalry sa pagitan ni Cyndi Lauper at Madonna. Bakit naman hindi, di ba? Naglabas sila ng pinakauna nilang album sa parehas na taon at halos parehas din ang estilo ng kanilang musika. Mas naunang makakuha si Cyndi Lauper ng tagumpay at kasikatan sa una niyang album. Samantalang sa pangalawang album pa nakilala ng husto si Madonna. Ganun pa man, naging sila ang dalawang pinakasikat at nasa tuktok ng mainstream noong mid-1980s. Silang dalawa ang pilit na pinagkukumpara at pinagsasabong ng press at media. Kaya malaking panalo kay Cyndi noong tinalo niya si Madonna sa American Music Awards na ginanap noong 1985. Pero pagkalipas lang ng ilang panahon, biglang naglaho ang kasikatan ni Cyndi habang namayagpag naman ang tagumpay ni Madonna na sobrang sikat pa rin hanggang sa ngayon kahit na mahigit na itong 30 taon sa industriya ng musika. Tinanyagan pa nga ito bilang Queen of Pop, pero syempre malayo naman sa pagiging failure ang katulad ni Cyndi Lauper dahil marami din ang mas gusto ito at itinuturing pa mas tunay na artist kaysa kay Madonna. Pero ano nga bang nangyari na bigla na lang nawala ang kasikatan ni Cyndi Lauper? Halika at ating alamin ang naging rivalry sa pagitan ng dalawa. Ano ang mga naging dahilan bakit napag-iwanan si Cyndi Lauper ni Madonna? Tatalakayin natin lahat yan, pero bago ang lahat, inaanyayahan muna kitang mag-subscribe at i-like ang video ito bilang suporta sa ating channel. Maraming salamat mga idol! Mas unang naglabas si Madonna ng album noong July 27, 1983, ang debut at self-titled na album na Madonna, isang napakatagumpay na album na nag-peak sa number 8 ng Billboard 200, na certified itong 5 times platinum sa US at bumenta ng 10 milyong kopya sa buong mundo sa tulong niya ng dalawang singles na pumasok sa top 10 ng Billboard 100, ang Borderline
I'm pushing my love over the border.
at Lucky Star. Pero ganun pa man, natabunan naman ang pangalan ni Madonna sa paglabas ng debut album ni Cyndi Lauper noong October 14 sa parehas na taon ng 1983, ang She's So Unusual. Ito ang nagbigay ng record kay Cyndi Lauper bilang pinakaunang female artist na nagkaroon ng apat na single sa isang album na pumasok sa top 5 ng Billboard Hot 100. Ang dalawang number 1 nitong Girls Just Want to Have Fun at Time After Time.
You can look and you will find me.
Kasama ang She Bop at All Through the Night na parehas namang nag-peak sa top 5 na certified itong 7 times platinum sa US at bumenta naman ng mahigit sa 16 na milyong kopya sa buong mundo. Kaya masasabi natin mga idol na kahit parehas na successful ang kanilang mga unang album, eh hindi naman natin maitatanggi kung gaano kalaki talaga ang mga kantang Girls Just Want to Have Fun at Time After Time ni Cyndi Lauper. Mas tumatak talaga ang mga ito at naging sobrang mga timeless, kaya hindi maitatanggi na mas malaki siyang artist noong panahon na yon kaysa kay Madonna. Pero ang pinagkaiba lang mga idol ay ang kanilang mga mindset dahil puro at totoong music artist talaga si Cyndi Lauper na may pagpapahalaga at paninindigan sa kanyang sariling musika. Samantalang kahit sobrang talentado, eh mas lamang naman ang pagiging businesswoman ni Madonna. Nakafocus ito sa kung ano ang uso, kung ano ang papatok na tunog at bebenta sa mga tao. Hindi ito nagdadalawang isip na mag-experiment at gayahin ang nauusong style at lagi itong advance sa pagkakaroon ng magandang marketing strategy. Gumagawa ito ng sari-saring kontrobersya para lagi siyang patok at napapag-usapan, lalo na at sobrang sexual ng kanyang musika. Isama mo pa ang solidong suportang ibinibigay sa kanya ng kanyang record label na Warner Brothers Records. Yung tipong nakukuha niya lahat ng successful na producers at songwriters na inaakala niya makakatulong sa kanyang mga susunod na projects. Samantalang sa kabilang banda, eh sobrang matigas naman ang ulo ni Cyndi Lauper. Lagi itong nakikipag-away sa kanyang record label dahil hindi ito pumapayag na madiktahan sa kung anong style ng musika ang kanyang gagawin at ilalabas. Lagi itong nakafocus sa kung anong style ang mayroon siya dahil naniniwala itong hindi na siya yon kung susunod lang lagi siya sa uso at gagawa ng musika na hindi niya gusto. Katunayan, sa halip na gamitin ang magandang momentum ng nakuhang kasikatan ng unang album noong 1983, ay nakapag-release pa ito ng sunod na album pagkalipas pa ng 3 taon, ang True Colors, kung saan kasama ang single na may parehas na pangalan.
See your true colors shining.
Na certified na lang itong double platinum sa US at bumenta ng 7 milyong kopya sa buong mundo. Hindi katulad ni Madonna na naglabas agad ng album makalipas lang ang isang taon, ang Like a Virgin, kabilang ang mga singles na Like a Virgin
Like a virgin, hey, touch from living in a material world, and I am.
at Material Girl. Na certified itong diamond album dahil bumenta ito ng 10 milyong kopya sa US pa lamang at mahigit sa 21 milyong kopya naman sa buong mundo. Kapansin-pansin mga idol ang mas pinatinis na boses sa mga awiting Like a Virgin at Material Girl na sinasabi ng iba na kinopya umano sa estilo ni Cyndi Lauper. Hindi naman ito napatunayan pero makikita dito ang kagustuhan ni Madonna na gawin at sumunod sa mga nauusong musika. Yan ang dahilan mga idol, kaya noong panahong sa radyo lang natin sila naririnig, eh madalas na mapagkamalan at inaakala talaga ng marami na iisang tao lang ang kumanta ng mga Girl Just Want to Have Fun at Time After Time ni Cyndi at Like a Virgin at Material Girl ni Madonna.
Tapos bago pa makapaglabas ng pangalawang album si Cyndi, ay naunahan pa ulit ito ng pangatlong album ni Madonna, ang True Blue, kung saan naman kabilang ang 5 singles na nag-number 1 lahat sa US, ang Live to Tell, True Blue, Open Your Heart, La Isla Bonita at Papa Don't Preach. Sa panahong yon mga idol ay nawala na ng tuluyan si Cyndi Lauper sa landas ni Madonna. Halos nakalimutan na siya ng tao na katulad ng 10,000 ipinangako ni Cayetano. Dahil sa panahon na yon ay ikinukumpara na si Madonna sa mga sobrang sikat noon na sina Michael Jackson at Prince dahil nag-number 1 na ang album na ito sa record-breaking na 28 mga bansa at bumenta lang naman mga idol ng 25 milyong kopya sa buong mundo. Na-certified din ito bilang 7 times platinum sa US. Nasundan pa ito ng pang-apat na album na Like a Prayer kung saan ay muli itong bumenta ng 15 milyong kopya sa buong mundo dahil na rin sa napakalaking kontrobersyang ginawa nito sa kanyang music video ng Like a Prayer na ikinagalit ng marami kahit na ng Vatican na noon ay nagbanta pang iboboykot ang Pepsi sa pagkakaroon nito ng koneksyon kay Madonna. Naging dahilan yon mga idol para alisin ng Pepsi ang kanilang sponsorship kay Madonna. Pero syempre bukod sa hindi na pwedeng bawiin ng Pepsi ang 5 milyong dolyar na kontrata ni Madonna, ay lalo pa nitong nakuha ang simpatya ng mga tao. Lalong sumabog ang pangalan ni Madonna sa kainitan ng naturang kontrobersya. Nagagamit nito ang mga negatibong issue na ibinabato sa kanya para lalong mas magningning ang kanyang karera. Dahil bukod sa magandang mga musika, magagarbo at magandang performance sa mga tours at nakakahanga naman talaga nitong talento, ay kasama talaga sa tagumpay ni Madonna ang mga ibinabato at minsan ay siya na mismo ang gumagawa ng kontrobersya. Dahil negatibo man o positibo ay makapagbibigay pa rin sa kanya yan ng magandang publicity. Lagi yang kabilang sa kanilang marketing strategy. Isang bagay na hinahangaan sa kanila ni Cyndi. May kakayahan umano si Madonna na manipulahin ang press para lalong mas magningning ang kanyang karera. Hindi umano siya nakikipagkompetensya kay Madonna dahil nakafocus lang siyang gawin ang kung anong gusto niyang musika. Ganon pa man mga idol ay malayo naman sa pagiging failure si Cyndi Lauper. Kahit hindi nito naging ka-level si Madonna, ay nagawa pa rin naman itong makabenta ng 50 milyong kopya sa buong mundo. Nagsako pa rin ito ng mga malalaking awards. Samantalang si Madonna naman ay bumenta ng mahigit sa 400 milyong records sa buong mundo at siyang itinuturing na best-selling female artist of all time ng Guinness World Records. Bukod sa musika ay napaka-successful din ito bilang entrepreneur, bilang artista, manunulat at isang direktor. Hindi maitatangging si Madonna ang isa sa naging impluwensya ng napakaraming female artist sa mga sumunod pang panahon hanggang sa ngayon. Na-inducted ito sa Rock and Roll Hall of Fame noong 2008. Sa dami ng mga idol na nagawa natin ng video dito sa Aklat PH, eh hindi na bago sa atin na may katulad talaga ni Madonna na nakafocus sa pagsikat at pagbenta ng malaki. At may katulad naman ni Cyndi Lauper na walang pakialam kung bumagsak ang karera, basta magawa lang ang gusto niya talagang gawing musika. Nagkakataong may katulad nila na nagkakasama sa isang banda na nagiging dahilan ng pag-alis ng ibang miyembro at pagkakawatak-watak ng mga ito. Marahil nga ay iba't iba ang tao mga Idol, pagdating sa musika, mayroong tao na itinuturing na successful ang isang artist depende sa dami ng benta at bilang ng sikat na kanta. At mayroon naman mga tao na mas humahanga sa mga artist na may paninindigan sa kanilang style at hindi nagpapadikta sa kung ano ang gagawin nilang musika. Ikaw idol, alin sa dalawa ang mas hinahangaan mo?
Why is a woman not allowed to be a sexual entity? That's not a bad thing. I said, well, blah, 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 she uses sex and all this stuff. And I said, okay, fine. Now tell me what's in your record collection. Do you own Prince, a Prince record? Do you own a Rolling Stone record? Do you like those people? You like them for their talent, right? Do you think they're sexy? Do you think they use sex? Because they certainly do. And I said, now, they're allowed, right? And she's not, right? Because she's a woman, right? I was disappointed that they used me to put another woman down. And that was the only thing that I thought was really bad when they were doing one against the other, against the other, because that's not fair.
Nagustuhan mo ba ang video natin ngayon? Kung oo, ay huwag mong kakalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa mga bagong kwento na tatalakay sa mga paborito mong banda. Pakilike na rin itong video bilang suporta sa ating channel. Maraming salamat sa inyong panonood.